Good morning guys. Yan. Magandang umaga. Try na naman tayo maghagis dito sa may spot natin. Yan. Sama nga pala natin si Master Dante. Dalawa kami maghahagis ngayon. Ayan siya oh. Spot namin medyo maalon. Pero ayos yan, quality yan. Update na lang tayo mamaya guys kung may huli na tayong mamaw. Woohoo! Fish on! Guys, lusong na tayo guys. Sana ay makadali tayong pang-ulaman lang. Guys. Hagis. Uy. <laughs> Strike or sabit? Uy. Dati, dami yata sabit ah. Sabit yata, sabit. Pishi. Sabit agad guys, sabit agad. <laughs> Ayun mga master, sinisid yung aking lure oh. <laughs> Sabi ko ipuputulin ko na ay lilangoy niya daw. Nilangoy nga ni master oh. Doon na siya sa kabila oh. Ligo tuloy yung mama. <laughs> Si Master Dante. <laughs> Buti may floater siya oh. <laughs>
Oh, alam niyo na ngayon ang purpose ng styro kung bakit meron ito.
Yun ang purpose ng styro. Pansisid.
Sumabit. Ito kakapakabang sinisid mo kung kahit mag-isa ka lang.
Dito. Yeah. Oh, salamat. Eh, Master. <laughs> Donate na sana. Sean. Hey, Sean.
Yee! <laughs> Kaisa rin tayo. Aswang. Isang aswang. Dagdagin na natin dyan. Malakas din pala rin.
Oo. Pasok na.
Oh, malakas din. Pareha lang sila.
Pasok kasi na.
Saan ka saan pupunta? Kabila. Oh, saglit lang nga tayo dito. Baka makadagdag pa tayo dito eh. Ayun oh. Sabit. <laughs> Pala guys, kala ko sabit lang. May isda pala. Kala ko sumabit, master. May isda pala. <laughs> Pangalawang huli natin. Bigay natin kay Master Dante. Swang?
Tuloy. Ano, nakakalaw sa unahan. Pero sa laki ng sakyan.
Fish on. <laughs> Sean.
Diba may bago yung soft bait dyan, ano?
Sean.
Ano isda?
<laughs> Lapo pa rin.
Ayun.
Lapo.
Fish on tayo mga master, sinabit. Sinabit. Ano kaya to? Mababa lang, master.
Ganda ng size. Kaya ba, walang tayo maghagis pala.
Mababa lang. Padali tayo isa mga master ulit oh. <laughs> Nakita na niya. Mga master oh. Yay. Yay, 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 yay. Buhol ang linya natin guys, kaya uwi na tayo. <laughs> Ilan na yung huli ko? Tatatlo oh. Tatatlong piraso.
Ito mo na. Hindi pare.
Ilan ba yung huli mo?
Dalawa lang ang huli ko eh.
Adi, sa'yo na. Dagdag mo na yun.
Puro mo na yung sako. Paborito ni Misis na
<laughs> Oh, huli ni Master, huli ko. Hindi huli mo, Master. Ayan, madami rin eh. Oh. Ayan guys, uwi na kami ni Master.
Fish on!